Hi, hello guys. Nandito ako sa gilid ng ilog. Ayan. Makikita nyo ang ilog. Grabe oh, nagkabitak-bitak yung ano ng ilog oh. Kaya pala ano. Oh. Siya. Ayan siya. Papunta ako doon sa kabilang ibayo. Bibili ako ng ano. Time check is 6:30. 6:30 na ng gabi. Oh, dati gitna lang ang may tubig yan. Ngayon puno ng tubig. Kanina hanggang dito na sa may hagdan ng tubig. Yan. Yan, binakuran na nila kanina kasi di pwedeng pumasok dito kanina sa danger zone. Danger zone. Grabe ang tubig, oh. Talagang naglandslide sa ibang ano. Grabe, oh. Ito tayo dadaan. Yan. Oh. Grabe, oh. Grabe, oh. Ayan. <clears throat> Alam nyo guys, may payong akong dala pero hindi naman siya umuulan. <laughs> Yung lagi kong dinadaanan, matubig na siya. Dati wala siyang tubig, nasa gitna lang yung tubig niya sa maliit na kanal. Ngayon, ayan. Ha? <laughs> Ayan o. Ayan. Oh. Grabe. Grabe talaga. Pupunta ako sa ano. Pupunta ako sa doon ang building. Yan ang building nila. Ito, building nila mama. Building nila, I mean, building ni amo, nila amo. Hindi sila nakatira. Yung nanay, si mama.
May mga pako dito. Ay, may mga tali. Oh, sila. Plastic yan, hindi mo yan kaya. <laughs> Ilang taon na kaya itong mga puno na to, oh? Kikidaan po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ang katubigan. Ang katubigan. Ayan. Ang katubigan.
啊，你把都冇嘅，我日都嗰度叫啊。
Katubigan. <clears throat> Ang daming nasirang ano ng tube ng ano na to, oh. First time siguro to magbaha ng ganito. Dito po ang mga balete ay ginagawang halaman. Oh. <coughs> Ginagawang halaman, tabi lang ng mga ilog. Sa ating kinakatakutan ang mga yan. Mga bata. Daming tao. Bakit ang daming tao? Bakit pakiramdam ko ang daming tao? Bili ako ng curry. <laughs> May balin sa sayaw. Ngayon lang nagsilabasan ng tao kasi kanina ghost town to. Walang lumalabas na tao. Kasi grabe ang baha. Ngayon, alive ang mga tao. Alive, alive, alive. Ang mga tao. Galing ako doon. Sa kabila doon. Kabilang mundo.
Nawalan kami ng kuryente kanina. Nag-charge lang ako. Na sumabog yung charger. Ay, I mean yung charger, yung extension. Sabi, tapos nangamoy usok. Nyaks! Buti hindi nagalit si babae. Buti nagalit si amo kong babae. Humaba lang ang nguso niya. <laughs> Humaba lang ang nguso niya. <coughs> Siguro mga 30 minutes kaming walang kuryente. <coughs> Ay, nako, Diyos ko Lord. Dito ako sa <coughs> grocery. Maghahanap lang ako ng seasoning. Kung saan nakakabili nun. Saan ba ako maghanap nun? My goodness. My goodness. Seasoning. Oh. Bibili pati ako ng tinapay. Saan ba ako pwedeng maghanap ng mga seasoning na yun? Oh! Oh, dito. Dito. Eh? Saan ba yan? Pang soup naman ito eh. Saan ba ako pwedeng seasoning na yun? Powder. Oh, ito yata. Oh.